Hanggang dun. So medyo matagal tayo hindi nakabalik dito mga master. Sa spot na to. Siguro mga taon din bago tayo nakabalik dito. So dito tayo nung mga nagsisimula pa lang tayo. So hagis-hagis lang muna tayo dito. Mga master, yung gilid. Oh, piso na sana, sayang. Ano yun? Uy, may kumakagat eh. Oh, yun na, piso na mga master. <laughs> Uy, bugarots mga master. Yun, bugaong. So yun. So enjoy enjoy lang tayo. Hindi tayo masyadong mag ano. So katuwaan lang. So yun. Bugaong mga master. Yung nakadali niyan ito, yung lure na to. Yan. Ghost shrimp. Pampakain natin yan sa alaga natin pusa mga master. Pagka medyo may malaki, edi mas maganda. Oh, yun na. Pisyo na naman mga master. Yan. <laughs> Daming bugarot dito oh. Oh, yan. Medyo malaki-laki mga master. Yan. Enjoy enjoy lang tayo. Yan. So may pampaulam tayo sa ano natin. Alaga natin pusa. Pero malinis naman yung bugaong dito mga master dahil walang bahay dito. Yan. Walang ano dito, walang masyadong tao. Kaya maganda to kainin yung bugaong dito. Kung paksiw, pagka nakarami tayo, di mas maganda. Yan, dalawa na. So wag muna tayong lulubog sa dagat, sa tubig para hindi natin sila mabulabog. So enjoy enjoy lang mga master. Yan. Mamaya may kakagat yan. Ang mga medyo malalaki. Sa bugaong mga master, medyo mabilis na retrieve. Medyo mabilis na retrieve kasi yung strike nila ano lang yan, sundot-sundot.
Pag strike, hila. Pag strike, hila. Ganun ang bugaong. Kaya kailangan medyo mabilis yung retrieve mo pagka nag-retrieve ka, pagka bugaong yung target mo. Ayan. Mga tips lang mga master. Mga konting bilis. Yun na, dalawa tayo ng bugaong mga master. So yun mga lods, nakadali tayo ng ano, peacock grouper. Ayan o. Ayos. Pwede na to mga master. Good size na na peacock. Ayan o. Bagay na bagay sa dragonlure natin mga master oh. Ayan o. Ah. Peacock grouper mga master. Ayan o. Pwede na. May bigat na rin eh. So pang-apat na natin to mga master na isda. Na dragonlure natin. Ah. Mamaya wala na tayong camera. Kaya sulitin na natin yung hagis. Sa akin, pinupunasan ko na lang ng ano, basang tela.
Ah. Mas maganda, mas safe yung gano'n, no?
Oo.
Mura sana yung kay, ano,
Kay.
kay Sir Richard. Galing sa US, gusto niya sana akong bilihan, pero
Uy, fish on master.
ha?
Fish on. <laughs> Dito lang. Hala.
Lapo?
Oh, wala po. Pwede na to. Pangulam na yan, master.
Oo, pangiyaw?
Oh, yan.
Oo.
Ang ihaw na. Dito lang ako naghagis sa gilid, oh. Ayan.
<laughs>
Iba talaga yung dragonlure. Pasensya na mga master yung mga basher natin dyan ha. Kukunin natin to. Pangihaw namin to eh.
Sap-sap lang daw.
Oh, ito lapo. Mano kasi to, mataba to master, tong lapo na to. Pero kung nahuli ko yung kanina master, nako. Magiinit na naman yung <laughs> magkakaproblema na naman yung angling community nga sa atin ngayon. Labasan na naman yung mga ano natin.
Mga friendship. Ayun o! Ayun o! Ayun na sila! <laughs>
Mamaya balikan natin yan. Sulitin lang muna natin to dito banda.
Naka-on ba yung camera ko, kuya? Naka-on ba?
Parang wala.
Ha?
Wala.
Ah, wala. Okay lang.
Uy, pison. Pison agad. <laughs> Pison na naman, master. Pison, grouper na naman to. Uy. Uy, checkered snapper, mga master. Checkered, master. Checkered. Yan. Dali na naman ng dragonlure. Checkered. Iba talaga yung marbis yung dragonlure, mga master. Sunod ako, master. Puntahan ko lang doon banda. Oh, yun na. Master. Barakuda. Uy, malaki to. Malaki, master. Aroy, sayang nga na-unhook. Woo! Sayang. Sayang talaga. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Uy, malakas. Ano to? Kanuping? Uy. Laking sigaras, mga master. Grabe, mamaw. Yun, oh. Sigaras. Mamaw.
Please lang, please lang. Kumagat ka naman. Uy. Laki. Laking ano. Malaking sigaras. Uy. Fish on na naman. Fish on na naman, mga master. Grouper na naman. Blue line na naman. Blue line grouper na naman mga master. Ayan o. Uy. Oh, fish on. Fish on. Laki. <laughs> Malaki. Uy. Yun lang malaki. Malaki. Malaking alon. Woo! Checkered snapper mga lods. Eh, nasa gilid na yung isda. Pagtanghali na. Ah. Yun. Uy. Grabe, sunod-sunod. Sunod-sunod na hampas ng alon.
Oh. Uy, fish on. Fish on na naman, na naman. Uy. Ay, one spot. Wala talagang kanuping. One spot lang saka ano, checkered.